Nitong nakaraang buwan ng Marso, binigyang pugay ang mga kababaihan sa kabi-kabilang mga programa na ginanap sa lungsod ng San Jose del Monte bilang pagdiriwang ng National Women's Month. Kabilang na riyan ang mga kababaihan na kasalukuyan nagdadalang tao o ang mga buntis na nagsama-sama para sa taunang Buntis Congress. Ang programang ito ay nasa ilalim ng alagang Ate Rida ni Congresswoman Florida P. Robes para sa mga preggy moms upang matulungan sila sa paghahanda para sa kanilang nalalapit na panganganak. Nagsanib puwersa ang tatlong tanggapan ng pamahalaang lungsod upang magbigay ng kaalaman sa mga buntis. Pinangunahan ni City Population Officer Violeta Cadiz ang pagtuturo ng Responsible Parenthood with Family Planning.
Pag po nag-anak kayo, dapat ang agwat ng inyong panganganak ay 3 years old to 4 years old.
Nabigyan din ng pagkakataon na magtanong ang mga mommies sa segment na Itanong Mo Kay Doc, kung saan sinagot ang kanilang mga katanungang medikal ni Dr. Erbe Bugay, Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte Chief of Hospital, kasama si Dr. Cecil Gonzalez na isang OB-GYN.
Mahalaga ang prenatal check-up para masubaybayan ang kalusugan ng ina at ng sanggol sa kanyang sinapupunan.
Libreng rehistro at binyag naman para kay baby ang handog ng City Civil Registry Office sa pangunguna ni Dr. Maricel Ramos.
Yung birth certificate na tinatawag, yun yung dokumento, yung papel na ibibigay po sa inyo, yung legal na papel after marehistro yung inyong mga anak.
Ang first-time mom na si Mami May, labis-labis ang pasasalamat at makatutulong daw ang programang ito sa kanyang paghahanda dahil isang buwan na lang ang hihintayin bago siya manganak.
I take this an opportunity para mas maging well-informed sa mga programs na pwedeng i-avail or sa mga benefits or of course para mas maging informed sa mga process eh, kasi syempre first time mom, parang hindi pa ako din ganun ka-sure. So very helpful yung ganitong activities para mas maging well-informed nga.
Buong pagsisiguro ng Ate ng Bayan na isa ring ina, laging nakaalalay ang pamahalaan sa lahat ng kanilang pangangailangan.
Walang perpektong buhay. Pero meron kayong gobyernong nagmamahal at nagmamalasakit. Hanggat nandito si Mayor Arthur, si Ate Cong Rida, pipilitin namin sa abot ng aming makakaya na kayo ay aming maabot. Ma'am, tutulungan natin to. Tapos lahat ng panganganak nyo, sagot ni Doc Erbe. Pagkapanganak, after 5, 3 months, 5 months, binyag tayo lahat.
Binyagang bayan naman.
Hindi maitago ng mga moms to be ang kanilang saya sa natanggap nilang mga regalo. Kabilang sa mga regalong matatanggap ng ating mga buntis ay ang handog ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na Buntis Kit. Naglalaman ito ng mga essential kits na magagamit ng ating mga expectant mothers. Kasabay ng mga hamon sa buhay, nananatiling matatag ang ating mga ilaw ng tahanan. Hindi mapapantayan ang kanilang mga sakripisyo para sa kanilang pamilya, higit lalo sa mga sanggol na kanilang dinadala. Tunay na pagpapala kayo sa ating bayan, mga future ina. Kasama ang aking baby na si Juju, para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.